Mga master, uh, good morning sa lahat. Ito na naman tayo, another fishing adventure na naman tayo. So, bali nandito pa rin tayo sa dating spot sa San Nicolas Minale. Ayun, kasama natin yung tropa. Si Lady Angler kasama na natin. Ayun, mga master. Ah, si Tatay.
Ang ginawa.
Ayun.
Ulan ah.
Tay! Saka sila ano, master, mga master, si J Fishing T V. Ay, sir.
Ayun na naman.
Ay, good morning mga master.
Good morning.
Ah, si Johnny Josh, ayun oh.
Ang aga ko. Ako pinakamaaga dito.
Pinakamaaga, pinakahulin dumating. Puno na yung spot, mga master. Ayan oh. Para tayo nasa tournament.
Tournament.
Kahit maulan, puno pa rin yung spot.
Yan lang na yung isda.
Ayun, ah, shoutout pala kay Tatay Delphin Padilla, tsaka sa misis niya kay Nanay Angelita Consas. At kay Jo, ano, Onatos. Hindi na naman nakapunta. Shoutout sa iyo, pre. Ayun oh.
Yan, lumalapit pa sila, oh.
Ah, mga master, umuulan pero ayun oh.
Shout out kay ano, Babang Delphin.
Sige. Ulanin mo.
Ayun, oh.
Sige.
Eh, shout out kay Babang Delphin, Padilla, tsaka kay
Dito.
Nanay Angelita Consas,
Angelita.
Yun.
yun.
Angelita Consas.
Shout out kay Unatos. Wala.
Drawing.
Labo na naman.
Hindi na naman sumipot. Bantay bata ngayon.
Drawing na. Drawing ka na naman.
<laughs> Bantay bata.
Unatos, drawing ka na naman.
Ayun, mga master. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ah, na-set up na mga master. Pero mamaya pa yung daw eh. Oh, update update na lang mamaya pagka kumakagat na. Ayun, stay tuned lang mga master. First cut, Master J.
Ay, nanalo na kasi.
Bakit ito?
Lalo sa sampu.
Oh, ayan oh. Master.
Tagal na tayo. Tayo.
Bigay.
Ayan na, mga master. Good size.
Uy, ikaw lang pala hinihintay mo. <laughs> Lumakas yung ulan.
Lagay mo muna yung pisnit dyan.
Huli. Nasaan yung isang kwan?
Ito na.
Kaya ingat.
Master, ingat.
Ano, ulan kasi, ulan.
Ah, master.
Sorry, sorry.
Kaya ko sa atin yung kanyang channel.
Ba?
Ah,
Bitin ang ating bonding.
Johnny, doon ka na oh. Sa
Lipat mo na yung Meron tayo tayo.
Master, uwi na si ano. Kachoy. Saan na? Nawala.
Yun oh.
Master! Choy!
Uwi pa tayo. Yan. Uwi muna tayo mga master kasi ano. Bali, yung dadaanan kasi namin sa Valenzuela.
Patay tayo dito. Sasabo tayo tayo kay Idol.
Baka ano, sobrang lalim na siguro. Baka may stranded ba.
Oo.
Mm.
Ayun, bali susunod tayo ulit. Okay, thank you, thank you.
Ayun.
Next, ingat.
Ingat na lang.
Okay, okay.
Ingat, ingat. Kita-kits sa susunod.
Okay.
Bye-bye.
Sige, lakad mo.
Fish on mga master.
Ano? Ayan, nakuha na.
Fish on. Lapit mo.
Dalawa pala yun. Ito na. Dalawa mga idol.
Ah.
Hindi.
Gulo ka.
Oh. Mapabulalo eh.
Ang galing mo muna yung isda.
Di ba? Isa pa. Yan, isa pa. Um, nadalo.
Ayaw mo no, na dalawa.
Sayang nahuli.
Oh, huli mga master.
Vision.
Oh, fish on. Oh. Oh. Master.
Tumalon eh.
Ginanang ko na.
Oh. Oh. Master, isa ka lang. Okay, dali.
Tayo, be.
Angat mo. Tabi, tabi. Laki oh.
Master, talag. Be.
Ang bigat.
Eh, makakalabit mo.
Master, ang huli
Okay.
Lang tumalon.
ng dalag.
Laki.
Nagulat pa ako.
Tumalon eh. Tumalon eh. Nasak nasaktan siya eh.
Akala ko na. Tilapiyang malaki.
Ano ang talag eh.
Hindi ko kaya. Mabigat ka o mabigat.
Bumili pa.
Hmm.
Sean.
Hina ng kagat niya.
Yun mga master.
Pinalos na lang si Roger ah.
So mga master. Nag na.
Snag lang makamaster.
Nag.
A few moments later.
Ayan mga master, uh, update tayo.
May kinagat?
Sumabit.
Uh, ganun pa rin. Uh, dalang yung kagat.
Fish on!
Bali, nauna na pala si Katchoy umuwi, mga master. So yun, hindi rin siya pinalad. Uh, pangit kasi yung panahon ngayon. Hindi masyadong dumawi. Ayan. Pero nandito pa rin kami nila, ano, Johnny Josh T V. Tsaka sila Tatay, Lady Angler, tsaka si J Fishing T V. Ayan. So yun, master. Uh, master, ito yung huli namin. Hindi masyadong pinalad ngayon.
Bawi kami next time.
Uh, master, yung huli namin.
Ay, kapurit ya.
Oh, laking dalag oh.
Ayan lang, uh, master, uh, dalag.
Isa't, isa't kalahati siguro. Wala.
Migit kumulang.
Higit kumulang ano.
At tingnan natin yung huli ni Johnny Josh.
Ano?
Ikaw, kaya mo nang linisin yan mamaya.
Huli natin mga mga
Oh, may hito. Ay, parang hito. Ano? Ay, huli ni Johnny Josh, mga master. Ano? Oh. Ah, sila Master J. Master J, paangat naman ang huli nyo.
Pitong piraso. Ito. <laughs>
<laughs> Pitong piraso daw, <laughs> master.
Pitong piraso.
<laughs> Ang dami.
Dami.
<laughs>
Kasama sa suso.
May kasamang suso.
Ayan, mga master. Puno pa rin yung spot.
Ano pa rin.
Ayan mga master, hanggang dito na lang muna yung video natin. Uh, kita-kits na lang tayo sa susunod, mga master. Ayan.
Bawi.
Paki-support na lang din pala sila Johnny Josh T V, yan, mga master. Uh, si J Fishing T V. Master. <laughs>
Okay na kaya, hindi pa rin.
O yun mga master.
Di ba sabay-sabay?
Sakit na ng puwet namin kakaantay ng
Uh, susunod ulit.
Hindi kaya sabay-sabay?
kagat.
Bye-bye.